Morning, mga Q. Ayan, so nandito pa rin tayo guys sa Barangay Pulo. Ayan, shout out po sa kanila. Oh. Ayan, dito lang ito guys, sa may Pulo, New Washington. Diyan ka dadaan sa may, ayun yung nakikita ninyo, sa may Barangay Hall ng Pulo. Ayan. So dito guys, daming bangka oh. Ayan oh. Ayan, sakto naman guys, may mga dumao ngayon na mga mangingisda. Ayan si Kuya oh. Ayan yung huli ni Kuya na mga isda. Anong tawag yan, sir?
Marot.
Marot. Ayan, marot pala yung isda na yan, guys. Yun, oh. Ang daming mangingisda dito, guys. Kitang-kita nyo naman. Ayan yung mga bangka nila, oh. Ayan. So, tansya ko nasa ano to eh, may isang daan yung bangka dito, guys. Ayan. So, dito pala, yung mga maraming isda kapag gusto mong bumili ng mga sariwang isda, dito pala. Ayan, no. Ayan, si ma'am. Si ma'am siguro yung negosyante, no? Ikaw yung kukuha, ma'am. Ayan. Ito, yung huli ng ano na to. Bangka, no? Ayan. <laughs> Ayan, no? Marot, matang baka. Ganyan yung huli dito, guys. Ayan, kung gusto nyo makatikim ng sariwang isda, punta kayo dito. Dito lang sa Pulo. Ano to, ma'am? Ano, no? Bye-bye, sitio bye-bye. Ayan. Pasok lang kayo, guys, sa Barangay Hall ng, di ba, Barangay Hall ng Pulo. Ayan, tapos merong papasok, crossing. Ayan, pasok lang kayo diyan, tuloy-tuloy kayo hanggang makapunta kayo dito. Ayan. So ito, oh, marami pong bahay dito, guys, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, shout out na sa kanila. Hello po. Ayan. Hi, good morning. Ayan, oh. <laughs> Maraming mga ano dito, guys. Yan, ganyan lang po. Ayan dito. Ayan, tapos ito, dagat na. Ayan, ayan yung mga bangka. Ayan. Mas maganda kasi guys pag walang seawall. Kasi hindi mahihirapan yung mga ano natin, yung mga mangingisda. Kasi pag may seawall kasi yan guys, medyo hirap na sila sa pagpaakyat ng kanilang mga bangka. Ayan o, yung may nagpapaakyat. Oh. Ayan. Ito na. Wala na sir, wala nang tira. Mamaya ulit yan, oh.
Bukas.
Ah, bukas ulit. Buti naman sir, hindi mahirap. Di nagkaano, no? Nagkakabuhol-buhol yung ano, no?
Gawi man. Gawi man langoy.
Oh, dami mong ano sir, oh. Dami mong huli, oh. Ayan, oh. Ayan. Mga ilang kilo to sir, tansya mo?
30, no? Yan, ito, isang balde to ng Boysen. Ayan, no? Yan, ito yung mga isda nila, guys, oh. Yun. Yun, fresh from the sea. Yan. So, ganyan sila, guys, magpaakyat ng bangka. Ayan, oh. Yan. Tingnan niyo, guys, kung paano sila magpaakyat ng bangka. Ganyan, no? Pag medyo magaan lang yung bangka, guys, binubuhat na lang. Pero kung medyo mabigat, nilalagyan nila ng ganito, oh. Di ba, Tino? Yan, parang gulong. Parang gulong. Yan. Bayanihan talaga dito, guys. Yung iba dito, guys, hindi naman talaga mangingisda, kumbaga tumutulong lang. Then, siyempre, pag tumutulong ka, kagaya niya, magpaakyat ka ng bangka, bibigyan ka ng isda. So, may pang-ulam ka na. Libre. Yan, shout out kay tatay. Hello, tay. Good morning. Kasi, tulad ni tatay, oh, meron na siyang isda, oh. Yan, libre lang, tay, no?
Tumutulong lang tayo, hindi naman tayo makapunta ng laot, ano yung mata ko.
Oo, tulong-tulong lang, no? At least, may pang-ulam na tayo, no? Wala nang problema. Mga ano lang niya, mga 1 kilo rin, 2 kilo.
1 kilo pang kilohon.
Oh, mga 1 kilo. Yan. So, ayun si ma'am. Siya yung kumukuha ng mga isda dito. Yan. Tapos tanungin natin si ma'am kung saan niya dinadala. Yan. Ma'am, good morning. <clears throat> Saan mo namin binibenta, ma'am, yung isda na yan na nakukuha mo dito? Dito rin sa New Washington?
Sa Kalibo, Banga.
Ah, Kalibo, Banga. Doon mo pa Doon mo pa dinadala.
Balete. Oo.
Ah.
Bagsak ko lang doon sa mga Kalibo.
Pero ikaw, ma'am, taga dito ka rin, New Washington?
Taga dito.
Yan. Ikaw lang yung kumukuha ng isda dito, ma'am. Marami rin kayo.
Marami din kami.
Ah, nangungumpra, no? Yan. Pakyaw. Pakyaw tawag. Oo. Para siyempre, guys, mas maganda naman na meron ng kumukuha kaagad ng isda nila para hindi na sila mahirapan. Yan, maglako ng isda, ma'am, no? Oo, mas maganda na kinukuha kaagad. And araw-araw ka dito, ma'am, nangunguha? Ah, araw-araw talaga? So, araw-araw, marami talagang huli dito, ma'am, no?
Minsan wala rin.
Kasi dito lang may maraming bangka eh. Kasi doon sa kabila, sa Naga, wala namang gaano.
Konti lang.
Hindi katulad dito, guys, oh, na sobrang dami, oh. Yan. May mga bahay-bahay dito.
Oh, bangaw doon!
<laughs> Hindi, hindi.
Bangaw na, ayon pa, nakakalman.
Mayan. Yan, Mayan pala yung may-ari ng bangka. Ma'am, ayan, ma'am, yung mga lantsa na yun, ma'am. Isda rin yan, ma'am. Hindi pa dumadaong, no? Ayun, guys, oh. Grabe. Daming ano ngayon, daming blessing ng mga mangingisda ngayon, ma'am, no? Daming isda. Kasi minsan wala rin, guys. Ayan, oh.
Yan. Ma'am, thank you, ma'am, ah. Yan. Anong pangalan mo ulit, ma'am?
Jonah.
Jonah. Shoutout po kay Ma'am Jonah. Yan. So, sa Kuya Q TV to, ma'am, na ano, na page. Yan. Yan si sir. Ikaw yung may-ari, sir, no? Yan. Ano yung pangalan mo, sir? Yan. Si Sir Anthony. Yan. Sa kanya tong bangka na to. Yung kinuha kaninang isda ni ma'am sa kay Sir Anthony yun.